Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Sa itaas ng dungeon, patuloy ang habulan ng mga assassin kay El at kay Piru, ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumikap, hindi nila matagpuan ang dalawa. Isa sa mga assassin, sa galit at pagkadismaya, ay pasiga na hinahanap nila ang maliliit na daga na ito. Sa kabilang bahagi ng dungeon, nakadikit ang charm ni Piru upang lumikha ng ilusyon sa paligid. Kasama niya ngayon si Elna, na nasa malubhang kondisyon. Habang pinapanatili ang ilusyon, tanong ni Piru kung gaano pa niya kayang panatilihin ito bago sila matagpuan. Samantala, ramdam ni El ang pag-agaw buhay, puno ng dugo ang katawan, at tinatanong kung siya ba ay tunay na maayos lang. Bumalik muna tayo ng bahagya sa ibang eksena. Napapansin ng mga assassin na wala na silang matatakbuhan, kaya't agad nilang pinupuntahan ang dalawa, ngunit bago pa sila makalapit, sumabog ang kanilang mga katawan sa maraming piraso, dulot ng malakas na fire arrow na inilabas ni El. Sa kabila nito, nagawa namang depensahan ni Piru ang sarili laban sa ulan ng mga atake ng kanilang kalaban. Galit na napabulong ang isang assassin sa ginagawa ng batang hindi marunong makipaglaban. Napatunog si Piru sa narinig at agad niyang inilabas ang kanyang pulang charm, sabay pangiingay na huwag siyang maliitin, ngunit ang kanyang pag-atake gamit ang charm ay agad na winasak ng isang sumugod na kalaban. Naiyak si Piru at napaisip na huwag na lang intindihin ang mga sinabi ng iba. Nang makalapit ang isa pang assassin kay Piru, biglang sumabog ang katawan nito, resulta ng biglaang paglabas ng fire arrows ni El. Sa gitna ng tindi ng laban, makikita si El habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang nag-aapoy na staff, hinihingal at pagod na pagod.
Biglang sumulpot si Beishu at nagsabi na siya ay napagod na, nabigla si El, nanlaki ang mga mata sa pagkabahala, agad namang pinakawala ni Beishu ang kanyang sandata, at sa isang mabilis na pag-atake, na nagdulot ng pagdura at paglabas ng dugo sa paligid. Dahil sa kaganapan, napasigaw si Piro kay El sa sobrang pag-aalala, ngunit nagtataka si Beishu nang bigla na lang itinaas ni El ang kanyang isang kamay, sa galit at matinding emosyon, lumiwanag ang bracelet ni El, na nagpalabas ng napakalaking apoy, ang pagsabog ay umabot sa paligid, pati sa mga natitirang assassin. Nagawa namang tumakas si Beishu gamit ang kanyang skill sa teleport, ngunit dahil dito, lalo lamang napahaba ang pagdurusa ni El, sa isang saglit, nanlaki ang mga mata ni El at bigla siyang naglaho sa kawalan, nag-iiwan ng katahimikan at tensyon sa dungeon. Napasabi si Ralph, halatang inis na inis, na hindi niya matanggap kung inaakala ng kaaway na mahuhuli siya ng ganoon lamang. Ngumiti si Beishu nang may bahagyang kasamaan, hawak-hawak ang kanyang sandata na naglalabas ng kulay at aura, at sinabi na maayos lang yun, ang ngiti nito ay may kaunting pangil, na para bang nagbabanta. Bigla namang sumabog ang dugo sa sahig, galing kay El, na malubha ang kalagayan dahil sa natamong sugat. Agad nagtanong si Piro kung maayos ba ang kalagayan ni El. Napatingin siya sa sahig at nagulat ang dugo ni El ay tumunaw sa ilalim ng kanilang mga paa. Nagpasigaw si Piro, nagtatanong kung ito ba ay lason. Samantala, patuloy ang pagtakas nina Ralph at Beishu sa isang lagusan. Sinabi ni Beishu na mayroon na lamang natitirang apatnapung minuto si El bago tuluyang mawalan ng kakayahan, habang itinaas niya ang kanyang sandata. Ipinahayag niyang ito ay dulot ng kanyang skill na Venom, isang nakamamatay na lason na kumukuha ng buhay ng tao sa pamamagitan lamang ng isang saksak. Dahil dito, hindi na makakagalaw si El ng malayo. Tahimik si Ralph, nagpatuloy lamang sa mabilis na pagtakbo. Nang marating nila ang isang bahagi ng dungeon na may dalawang lagusan, agad na pumasok si Beishu sa kaliwa at inutusan na maghiwalay sila upang masigurong mahahanap nila si El. Samantala, si El ay labis na hinihingal at nababalot ng dugo sa mukha. Habang inaakay siya ni Piro sa loob ng isang lagusan, ipinahayag ng huli na hindi niya inaasahan na magiging ganito kalala ang sitwasyon, napagtanto niyang baka mas mabuti na lamang na hindi siya humingi ng tulong, nakayuko siya at malungkot na humingi ng patawad. Ngunit inilinaw ni El na hindi niya ito iniintindi, at hindi rin ito kasalanan ni Piro. Dagdag pa niya, kung hindi niya malalampasan ang skill na ito, mamamatay din siya. Naalala rin niya na si Beishu ay may sandata na may skill na teleport, at sa pagkakataong ito, tunay na makatutulong ito, hindi lamang isang gimmick tulad ng nangyari sa harap ng kambal na assassin. Ipinagkatiwala ni El kay Beishu ang kanyang kaligtasan, at iniutos kay Piro na gawin na lamang ang kanyang makakaya, ngunit biglang naaga ang atensyon ni Piro sa isang bagay sa kanilang harapan, isang aparato na magbubukas sa kisame. Ipinaliwanag ni Piro na kung malulutas niya ang puzzle na yun, dadaloy ang mana at ma-activate ang aparato. Agad na sinimula ni Piro ang paglutas ng puzzle, sinasabi kay El na maghintay lamang dahil siya'y mamadaliin. Maingat niyang inayos ang mga piraso upang magkatugma at gumana ng maayos.
Habang nasa loob si El ng illusion charm ni Piro, humihingal siya at ipinaliwanag na hindi niya kailangang magmadali, sapagkat mayroon pa rin siyang mga bagay na kailangang gawin. Bigla na lamang isinuksok ni El ang kanyang item na penetration monocle at kaagad itong ginamit. Sa pamamagitan nito, lumitaw sa kanyang paningin ang daloy ng mana sa loob ng buong dungeon, malinaw at umiikot sa bawat lagusan at pasilyo. Samantala, sa isa pang lagusan, makikita ang mga assassin mula sa Merchant Union na mabilis na tumatakbo. Kasabay si Ralph, habang nagmamadali, sinabi ni Ralph na wala silang magagawa, kahit matagpuan nila si El, siya mismo ang papatay sa kanila. Ngunit isa sa mga assassin ay nagtanong kung bakit nila susundin ang mga utos ni Ralph. Agad na napalingon si Ralph, galit na galit, at inutusan ng assassin na iparating ang anumang reklamo sa kanilang leader. Bigla namang sumulpot sa kanilang harapan ang isang maliwanag na liwanag, na labis na ikinagulat ni Ralph. Tinanong niya kung ano yun, ipinakita na yun ang skill ni El na Fire Arrow na may kasamang telekinesis, umiikot at sumusunod sa mga lagusan. Hindi nagtagal, tumama ito sa isang assassin, na agad nabutas at nahati sa dalawa. Napabulong si Ralph na hindi ito posible, dahil hindi niya makita kung saan nanggagaling ang pag-atake. Habang nagtataka, isa pang assassin ang natamaan ng pabalik-balik na fire arrow ni El. Nag-alinlangan si Ralph kung ito ba ay dulot ng monocle ni El, at labis siyang nabahala, hindi niya mapaniwalaan na nagagawa nitong tamaan lahat ng nasa loob ng pasilidad gamit lamang ang monocle. Bigla, may sumulpot pang isang fire arrow sa kanyang harapan, agad siyang natakot, ngunit bago pa man ito tumama, naglaho ito sa ere. Kasabay nito, bigla ring huminto ang iba pang fire arrows ni El, at natigil ang kanyang mga pag-atake sa dungeon. Lumipat ang eksena pabalik kay Piro, na napasigaw na tapos na. Dahil nagawa niyang matapos ang puzzle, agad siyang napalingon kay El, at napansin na ang daloy ng mana ay tuloy na sa wakas, ang mga tubo sa aparato ay napuno ng enerhiya, at napabulong si Piro na maghintay na lamang ng saglit. Ngunit napansin niya na si El ay hindi na tumutugon sa kanyang mga tanong, at labis siyang nabahala, napalingon siya at napasigaw, hinihikayat si El na gumising. Biglang nagbago ang sitwasyon nang masira ang core ng mana, kasabay nito, napansin ni Piro ang isang kakaibang bagay, isang madugong kamay ang pumasok sa loob ng kanyang illusion charm at humawak sa kanyang balikat. Labis siyang natakot nang makita ang ngiting masama sa mukha ng may hawak ng kamay, si Ralph pala yun, at may bahid na kasamaan sa kanyang titig, sabay na sinabi na sa wakas, siya rin ang nakahanap kay El. Dahil sa biglang pagkagiba ng core ng mana, nagpakawala ito ng napakaraming tubig sa loob ng dungeon. Habang naglalakad ang tatlo, nakaramdam sila ng kakaibang ugong mula sa kanilang dinaanang pasilyo. Ilang saglit pa, sumulpot ang rumaragasang tubig na mabilis na dumaloy papunta sa kanilang kinaroroonan, agad silang napatakbo, subalit sa lakas at bilis ng agos ay hindi na nila nagawang makatakas, tuluyan silang inanad ng alon at, makalipas ang ilang sandali, iniluwa sila ng tubig palabas ng isang lagusan, diretso sa mas malalim pang bahagi ng dungeon. Doon ay bumungad sa kanila ang isang dambuhalang rebulto, nakatindig at tila nagbabantay mula pa noong unang panahon.
Samantala, sa itaas ng dungeon, napaisip si Bejo kung ano ang pinagmulan ng kakaibang ugong at kung nasaan na si Ralph. Alam niyang kailangan nilang magmadali. Sa hindi inaasahang sandali, may mga yabag na dumating sa kanyang kinaroroonan. Lumitaw si Ralph, bakas ang hirap at may dugo pa sa katawan, nakalagay si Piru sa kanyang balikat, at pasan-pasan niya sa kabilang kamay si El, sugatan at halos wala ng ulirat. Nang makita ito ni Bejo, alam niyang nag-api ang mga asasin na kanyang ipinadala. Ang katotohanan lahat ng iyon ay hindi na nakabalik ay malinaw na sagot. Kapalit ng kanilang pagkamatay, nakuha naman ni Ralph ang kanyang hinihingi, at dahil natapos na nito ang kanyang bahagi ng kasunduan, dumating na ang oras ng pagbabayad. Inilabas ni Bejo ang isang sisidlan na naglalaman ng salaping nakalaan bilang kabayaran, inihagis niya ito kay Ralph, tanda ng pagtupad sa kanilang napagkasunduan. Wala nang alinlangan, itinapon naman ni Ralph sina El at Piru papunta kay Bejo, matapos makuha ang kanyang kabayaran. Dahan-dahan namang lumapit si Bejo, hawak ang kanyang sandata, papalapit kay El na nakahandusay at halos wala ng buhay, mabigat ang kanyang mga hakbang, at habang nakatingin sa kanya, dumaan sa isipan ni Bejo ang lahat ng nagawa nito para sa Merchant Union. Nakalulungkot na ang wakas ni El ay matatapos sa ganitong paraan, matapos ang lahat ng kanyang kontribusyon at sakripisyo. Ngunit sa gitna ng kanyang paglalakad, isang lihim ang kanyang nabanggit, isang pangalan na muntik na niyang mailantad. Sa kanyang bibig ay lumabas ang mga salitang para sana ay alay sa tinatawag na Black Magician, subalit agad din niya itong binawi, at sa mas mariing tinig ay iniukit niya ang katotohanan, ang lahat ng kanyang ginagawa ay hindi para sa iba, kundi para kay Evo, ang pinaglilingkuran niyang tunay na amo. Agad niyang pinagsasaksak ang katawan ni El, at sa bawat bagsak ng talim ay sumisirit ang dugo sa paligid. Habang patuloy ang kanyang walang humpay na pag-atake, tumimo sa kanyang isipan na sa wakas ay natupad na rin niya ang kanyang layunin, subalit bigla siyang napatigil nang mapansin ang pag-usok ng kulay asul mula sa kanyang tinatadtad, at doon niya napagtanto na hindi si El ang kanyang pinaslang, kundi isa lamang sa mga asasin na ginamitan ng illusion charm. Nagmura si Beisho sa pagkabigla, ngunit bago pa siya makapagsuri, biglang sumulpot si Ralph sa kanyang harapan, ang kamao nito ay nakaangat, may ngiting mapanukso na animoy ng asar sa kanyang pagkakamali. Sa isang iglap, mabilis na inatake siya ni Ralph gamit ang isang napakalakas na suntok, ngunit nagawa ni Beisho na makatakas sa pamamagitan ng kanyang teleportation, at lumitaw siya sa likuran nito, nanlalambot sa galit at pagkadismaya sa sariling pagtitiwala sa isang traidor. Bago pa siya makapagpatuloy sa pag-atake, biglang lumitaw sa kanyang tabi ang isang nagliliyab na palaso. Agad niya itong naiwasan, ngunit kasunod nito ay bumuhos ang sunod-sunod na mga fire arrow na tila walang katapusan. Mabilis niyang ginamit ang kanyang teleportation upang makatalon sa mga bato sa paligid, isa-isang iniiwasan ang bawat atake. Habang ginagawa ito, naisip niya na sapat na ang oras na lumipas para tuluyang kumalat ang lason sa katawan ni El, ang kailangan na lamang ay makumpirma niya ang bangkay nito.
Ngunit sa gitna ng kanyang pagtakas, muling lumitaw ang panganib. Mula sa isang lagusan, sumiklab ang umiikot na apoy, isang skill na tinatawag na revolver, halos tamaan siya ng umaalimpuyong apoy, ngunit sa huli ay nakaiwas pa rin. Sa kanyang isipan, tiyak na nalantad na ang kinaroroonan ng kanyang kalaban, mabilis siyang sumugod, determinado na wakasan ang laban. Ngunit bago pa siya makaabot, nagliyab ang isang charm at mula rito'y biglang lumitaw sina El at Piro, sakay ng isang ulap sa kanyang likuran. Habang nakasakay, agad na naghanda si El, inaangat ang kanyang nag-aapoy na staff upang lumikha ng bagong kasunod na atake. Muling nagulat si Beisho, hindi niya maunawaan kung paano, sa kabila ng lason, ay nagagawa pa rin ni El na gumamit ng malakas na kasanayan. Kasunod nito, isang napakalakas na fire arrow ang pinakawalan, tumama ito at nagdulot ng matinding pagsabog na nagliyab sa buong paligid. Sa tindi ng impact, napilitan si Ralph na takpan ang kanyang mukha, bahagyang nabahala sa lakas ng naging atake. Samantala, habang nakasakay pa rin sa ulap, napaisip si El, ang laban ay mas mahirap at mas mabigat kaysa sa kanyang inaasahan, at habang unti-unting humuhupa ang usok mula sa malakas na pagsabog, unti-unti ring lumitaw ang anino ni Beisho, nakatayo pa rin ito, buhay, at ang isang mata ay nagliliwanag ng kakaibang liwanag na tila sumisimbolo ng mas malaking kapangyarihan. Sa kanyang presensya, naging malinaw na hindi pa rito nagtatapos ang labanan. Napatanong si Beisho kung bakit ginagawa ito ni Ralph. Inakala niyang ang lahat ng ito ay para lamang sa pera. Masaya namang pinagtibay ni Ralph ang hinala, ngunit agad din niyang idinagdag ang mas malalim na dahilan. Ipinaliwanag niya na kung sakaling sila ang magtagumpay, ang buong mundo ay guguho rin sa huli, at sa oras na mangyari yun, lahat ng yaman at kayamanan ay mawawala ng halaga, ang mga pilak at gintong pinaghirapan ay magiging isang rolyo na lamang ng papel, wala nang saysay, kaya bakit pa niya sila tutulungan? Habang nakikita si El, abala itong inihahanda ang napakaraming fire arrow, suot niya ang kanyang penetration monocle, isang tanda na matagal na niyang pinaplano ang pagsama sa panig ni na Ralph. Batid ni El na ang Merchant Union, na kinabibilangan niya, ay matagal nang naiipit at tiyak na magpapadala ng mga assassin, kaya mula pa lamang sa simula, nakatakda na ang lahat. Sa oras na tumuon ang kanyang mata sa target, tiyak na alam na agad nila ang magiging resulta. Natanong ni Beisho kay Ralph kung ang unang pag-atake nito kay El ay ginawa lamang upang malinlang siya. Agad namang nagyayabang si Ralph, ipinagmamalaki ang kanyang ginawa. Ayon sa kanya, siya ang pinakamagaling na healer sa mundo ng Maple, at ang naging pag-atake niya kay El ay isang simpleng suntok lamang na agad naman niyang sinundan ng kanyang skill na heal. Kung tutuusin, kung tinutuo raw niya ang pag-atake kay El, malaki na sana ang naging pinsala nito. Sa narinig, nag-iba ang mukha ni Piro at tila natuwa pa sa kayabangan ni Ralph. Dagdag pa ni Ralph, dahil sa kanyang ginawa ay nakakuha siya agad ng isandaang milyon, at ngayon si Beisho na lamang ang natitirang nakaharap sa kanila. Ngunit hindi nagpahuli si Beisho, agad niyang pinakawalan ang kanyang kapangyarihan. Habang nakatitig ng masama kay Ralph, bigla niyang binago ang kanyang tindig at napalibutan ang kanyang katawan ng kulay lilang aura. Mariin niyang binitiwan ang mga salitang sisiguraduhin niyang pagsisisihan ni Ralph ang lahat ng kanyang ginawa.
Samantala, bumalik naman ang eksena sa ilalim ng dungeon. Doon, makikita ang paglapit ni Dibo kay Kiri na walang malay sa ilalim ng tubig. Nang tuluyan niya itong maabot, agad niya itong hinawakan at muling nagbalik ang buhay kay Kiri. Nagising ito at mabilis silang umahon mula sa malalim na tubig. Sa kanilang pag-ahon, nasilayan nila ang isang napakalaking rebulto na may hawak na dambuhalang espada. Kasunod nito, lumitaw din si Miner na nagtataka kung ano ang nangyayari. Na anuman ang dahilan, sila ngayon ay nasa hindi mabuting sitwasyon. Ang tubig ay patuloy na bumubuhos sa lahat ng lagusan, at hindi aabot ng tatlumpung minuto bago mapuno ang buong lugar hanggang sa pinakatuktok. Habang nakatingala, nababahala namang nasabi ni Kiri na mayroon na lamang silang tatlumpung minuto. Dagdag pa niya, gaya ng kanyang inaasahan, wala na silang ibang paraan para makatakas kundi ang dumaan sa kisame. Ngunit naisip din ni Kiri na dahil nasira na ang pinagkukunan ng enerhiya ng dungeon, wala nang paraan upang muling makabukas ng isang lagusan. Bigla namang napalingon si Miner nang may sumabog sa tubig malapit sa kanyang kinaroroonan. Napilitan siyang takpan ang kanyang mga mata dahil sa liwanag, at agad namang natanong ni Dibo kung ano na naman ang nangyayari. Nang imulat ni Miner ang kanyang mga mata, nanlaki ito dahil sa nakita, ang malaking rebulto ay biglang gumalaw, ang kamay nito na may hawak na espada ay umangat, at kasabay nito ay nagliwanag ang mga mata ng rebulto, habang itinaas nito ang dambuhalang espada, handang magpalabas ng isang malakas na pag-atake. Nababahala namang natanong ni Dibo kung ang bagay na ito ay tunay na gumalaw. Lumipat ang eksena sa isang nasusunog na lupain. Doon ay makikita ang batang si Bijo, habol hininga habang mahigpit na hawak ang kutsilyong nababalutan ng dugo. Sa kanyang paanan ay nakahandusay ang isang bangkay ng lalaki, wala nang buhay, habang ang paligid ay patuloy na nilalamon ng apoy. Sa gitna ng tanawing iyon, wala na siyang nasabi kundi ang kapalaran niyang mahulog sa impyerno. Sa kanyang harapan, isang paa ang unti-unting lumapit, dala ng presensya ng isang nilalang na nagsilbing paalala na may kapalit ang kanyang nagawang kasalanan. Sa paglapit nito ay malinaw ang mensahe, ang mga kagaya niya ay hindi kailanman tatanggapin sa loob ng impyerno. Habang mas dumarami ang abo sa hangin at unti-unting natutupok ang mga tahanan, patuloy ang pagkalat ng mga bangkay sa bawat sulok ng bayan. Sa gitna ng lahat ng ito ay lumitaw ang lalaking may puting buhok, ang kinatawan ng Merchant Union na si Evo, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang pahayag na ang buhay ni Bijo ay kanya na. Gaya ng naipangako nito noon, wala nang nagawa ang bata kundi ang mapatitig sa kanya, habang patuloy ang kanyang paghihingalo sa gitna ng init ng paligid. Bumalik ang tagpo sa kasalukuyan, si Bijo ay mabilis na sumusugod sa loob ng dungeon, isang bagay na hindi inaasahan nina Ralph at El, agad itong nagdulot ng pangamba sa kanilang dalawa. Sa kanyang biglaang paglapit, nagawa niyang wasakin at hiwain ang kanilang mga katawan sa maraming piraso, subalit hindi niya inaasahan na ang lahat ng kanyang nataman ay mga ilusyon lamang, bagay na nagdulot ng labis na pagkadismaya at pagkainis.
Mula sa paligid ay nagsulputan ang napakaraming clone nina Ralph at El na sabay-sabay na sumugod sa kanya. Mabilis niyang itinapon ang kanyang sandata at muling gumuhit ng panibagong atake, ngunit muli at muli, ilusyon lamang ang kanyang tinatamaan, ang lahat ng iyon ay gawa ng charm ni Piro. Sa sumunod na sandali, sinubukan siyang atakihin ni El gamit ang kanyang staff, ngunit agad niya itong naharang. Sa gitna ng kanyang pakikipaglaban, malinaw na sa kanyang isipan na hindi ang mga ilusyon ang tunay na panganib, ang kanyang tunay na suliranin ay kung paano matutukoy ang mga kalabang nakahalo sa mga ito. Sa malayo, si Piro ay nagsisikap pang panatilihin ang kanyang kakayahan, ngunit batid na niya na hindi niya yun magagawa ng pangmatagalan, kaya't sumugod ang natitirang mga ilusyon, kasabay ng muling pag-atake ni El, ngunit bigla na lamang itong naglaho sa harapan ni Biju. Sa tulong ng kanyang penetration monocle, natukoy niya agad ang kinaroroonan nito, hindi na siya nag-aksaya pa ng sandali at agad na nagpakawala ng napakaraming fire arrow. Sa sandaling tumama ang mga ito, isang napakalakas na pagsabog ang naganap, umabot hanggang sa kinatatayuan ni Piro, dahilan upang mapatakip siya ng kanyang mukha, ngunit bago pa siya makabawi, biglang sumulpot si Biju sa kanyang likuran, taas ang sandata, handang umatake. Bigla na lamang sumulpot si Bejo sa likuran, hawak-hawak ang kanyang sandata at itinaas iyon upang biglaang umatake. Agad namang napalingon si Piro, nagulat at labis na nabahala, sapagkat hindi niya inasahan ang biglang pagsulpot ng kalaban, subalit sa kabila ng takot, isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi at worry tinanong niya sa kanyang sarili kung inaakala ba ni Bejo na mahuhuli siya ng ganoon kadali. Kasunod nito ay mabilis na binitiwan ni Piro ang isang napakalakas na suntok na tumama sa katawan ng kalaban, dahilan upang masuka ito ng dugo. Mula naman sa malayo, makikita si Piro na hawak-hawak ang isang mahiwagang charm, nagbubulong na kailanman ay hindi malalaman ng kalaban kung sino ang tunay. Sa isang iglap, naglaho ang ilusyon at lumitaw ang katotohanan, ang kaharap ni Bejo ay si Ralph pala. Lalo pa siyang napatitig, sapagkat kanina lamang ay kampante itong tila walang laban, ngunit ngayon, bigla itong nakatayo sa kanyang harapan. Hindi tumama ang naunang suntok ni Ralph, kaya't agad na itinapon ni Bejo ang kanyang sandata, subalit bago pa man ito umabot, mabilis na inilihis ni Ralph ang kanyang ulo, at sa pamamagitan ng bilis ng kanyang galaw, naiwasan niya ang tiyak na panganib. Biglang hinigpitan ni Bijo ang pagkakahawak sa kadena ng kanyang sandata, at sa isang iglap ay napulupot iyon sa leeg ni Ralph. Agad itong nagpumiglas, labis na nabahala sa posibilidad na tuluyang hindi na makahinga. Upang makapiglas, nagpakawala si Ralph ng isang malakas na pag-counter, ngunit mabilis namang nag-teleport si Bijo sa kanyang likuran at muling hinila ang kadena. Lalong sumikip ang pagkakapulupot sa kanyang leeg at unti-unti nang nawawala ang kanyang hininga. Bago pa siya tuluyang mawala ng malay, biglang sumulpot si El at mabilis na hiniwa ang kadena gamit ang kanyang kutsilyo. Mabilis na nakawala si Ralph, at kasunod nito ay sinipa niya si Bijo sa likuran.
Sa sobrang galit, binitiwan ni Biju ang kanyang puot laban sa kanilang dalawa, tinawag silang walang silbi. Upang tuluyang alisin ang mga ilusyon, nagdesisyon siyang mag-teleport papunta kay Piru at siya ang unang patayin, subalit agad namang naharang ang kanyang pag-atake ng isang staff na balot ng telekinesis. Ginamit ni El ang kanyang kakayahan upang pagalawin ang kanyang sandata at sunod-sunod na atake ang pinakawalan laban kay Biju. Habang nagpapatuloy ang labanan, si Piru na may habol hininga sa gilid, namamangha sa bilis ng kanilang galaw na halos hindi na masabayan ng kanyang mga mata. Isang malakas na suntok ang pinakawalan ni Ralph, ngunit mabilis namang nakapag-teleport si Biju at agad nakalayo. Sa kabilang panig, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni El, subalit bigla siyang nahuli ni Ralph sa pamamagitan ng isang malakas na siko. Sa gitna ng kaguluhan, agad na sumugod si El upang saksakin si Biju, at nang wala nang matakbuhan, itinusok niya ang kanyang sandata sa lupa. Biglang nagliwanag ang paligid, tanda ng kanyang ipinalabas na skill na tinatawag na Dark Flare. Mula rito'y nabuo ang isang dambuhalang sandatang kulay lila, nagpakawala ng matinding enerhiya na yumanig sa buong dungeon. Tumama ang atake kay Ralph at agad siyang tumilapon palayo. Ganoon din ang nangyari kay El, ngunit kaagad naman siyang nasalo ni Piro. Ilang sandali pa'y bumagsak ang isang kutsilyo sa lupa, kasabay ng pagtulo ng dugo. Ito'y mula kay Biju na nagawang masugatan sa braso ni El, habang hawak-hawak niya ang kanyang sugatang bisig, nag-apoy ang kanyang galit at ipinahayag ang kanyang panata na papatayin ang lahat ng kalaban, anuman ang mangyari. Sa sumunod na saglit, biglang yumanig ang lupa, lumikha ito ng matinding pagkabahala kay Biju, subalit huli na ang lahat ng rumagasa ang tubig at nilamon ang buong bahagi ng dungeon. Sa bilis ng pag-apaw ng baha, agad na lumubog ang kanilang kinaroroonan, habang si Piru ay unti-unting nilulunod ng tubig, mabilis namang lumangoy papunta sa kanya si El upang siya'y sagipin. Samantala, si Ralph ay nakaligtas sa pagragasa ng tubig sa pamamagitan ng pagtusok ng kanyang kutsilyo sa isang malaking haligi. Habang lumalalim ang baha, si Biju na may unti-unting nilalamon ng tubig. Ngunit bigla na lamang nagliwanag ang kanyang mga mata, at sa isang iglap, nakapag-teleport siya palabas ng tubig at lumitaw sa tabi ni Ralph. Mabilis niyang tinangkang sumalakay, ngunit hindi pa doon natapos ang lahat. Habang patuloy na bumabagsak si Ralph, muling lumundag si Biju patungo sa isang haligi at muling nagbalik upang muling atakihin, taas ang sandata, naninilim ang kanyang mukha, at sa gitna ng galit ay ipinahayag ang kanyang layunin na patayin silang lahat. Napalingon si Ralph sa labis na pagkabahala, ngunit huli na ang lahat. Bago pa siya makagalaw, naabot na siya ni Biju at agad siyang nasaksak sa likod, tumagos hanggang tiyan, dahilan upang lalo siyang masuka ng dugo. Kasunod nito'y sabay silang nahulog papunta sa rumaragasang tubig, habang buhat ni L C si Piro, napasigaw ito sa pangalan ni Ralph sa tindi ng pag-aalala.